Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong gabi, isang napakainit na balita ang ating tatalakayin. D P W H Secretary Vince Dizon mismo ang nagbunyag nitong September twenty-four, twenty twenty-five, na si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ay di umano'y may four point seven billion pesos na halaga ng air assets. Oh, tama ang narinig ninyo, billion pesos worth ng mga eroplano at helicopters, pag-aari umano ng mga kumpanyang konektado kay Congressman Co. Ang tanong ngayon, pwede nga ba itong gamitin ng Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines kung sakaling may salin o may sama sa kanilang fleet? At higit pa riyan, ano ang ibig sabihin nito para sa modernisasyon ng ating mga uniformed services? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon kay Secretary Vince Dizon, tatlong kumpanya ang nakalink sa pagmamay-ari ng mga air assets na ito. Miss Ibis Aviation, dalawang AgustaWestland A W one three nine B, dalawang Bell four zero seven, isang Bell two zero six B three Jet Ranger three, isang Gulfstream G three hundred fifty, High-Tone Construction, isang Cessna four fourteen A Chancellor, isang Agusta A one zero nine E, isang Piper P A three one three fifty Chieftain, Q M Builders, isang Bell five zero five Jet Ranger X. Kung bibilangin natin lahat, may tenth air assets na binubuo ng iba't ibang klase ng helicopters at fixed-wing aircraft. At ayon sa estimate, aabot ang kabuuang halaga nito sa four point seven billion pesos. Para sa isang congressman na galing party list, natural lang na marami ang nagtatanong, saan galing ang pondo para dito? Pero sa halip na pag-usapan ang political angle, ang mas mahalagang tanong sa atin ngayon ay, kung sakaling makuha ng gobyerno ang mga ito, paano kaya magagamit ng ating A F P at P C G ang mga assets na ito? Unahin natin ang helicopters dahil ito ang pinakakailangan ng ating militar at Coast Guard. Bell four zero seven, Bell two zero six B three, at Bell five zero five Jet Ranger X. Kilala ang Bell helicopters sa pagiging reliable workhorse. Ang Philippine Coast Guard ay mayroon ng karanasan sa paggamit ng mga light helicopters para sa maritime patrol, search and rescue, at surveillance.
Ang four zero seven at two zero six B three ay maaaring i-deploy bilang multi-purpose platforms, pwede para sa coastal monitoring, transport, o kahit medical evacuation. Ang Bell five zero five Jet Ranger X naman ay very timely dahil plano pa nga ng Philippine Air Force na isama ito bilang future trainer helicopter sa kanilang fleet. Kung mapapasakamay agad, malaking tipid ito kumpara sa pagbili ng bago. AgustaWestland A W one three nine B. Ito ang pinakamahalaga sa listahan ng helicopters. Ang A W one thirty-nine ay twin-engine, medium-sized helicopter na ginagamit sa maraming bansa para sa search and rescue, offshore operations, at maging sa military transport. Ang Philippine Coast Guard ay wala pang A W one thirty-nine sa kanilang fleet, pero gumagamit sila ng H one forty-five helicopters para sa search and rescue at maritime patrol. Kung makuha nila ang dalawang A W one three nine B, ito ang magiging pinakamalalaking choppers nila, isang malaking tulong sa disaster response at maritime emergencies. Ang Philippine Air Force naman ay maaaring gumamit nito bilang presidential helicopters. Kung sakaling magamit bilang V V I P transport, makakatipid ang gobyerno dahil hindi na kailangan bumili agad ng bagong presidential fleet. Agusta A one zero nine E. Kahit mas luma kumpara sa kasalukuyang A W one zero nine E power fleet ng Philippine Navy, pwede pa rin itong maging utility at trainer helicopter. Posibleng gamitin ng Air Force o Navy para sa pilot training o pangsuporta sa operasyon. Ngayon, punta naman tayo sa mga fixed-wing planes. Piper P A three one three fifty Chieftain. Ang P C G ay may existing na Piper P A thirty-one sa kanilang fleet. Ibig sabihin, may compatibility na sila sa maintenance at operations. Magiging madali para sa kanila na i-integrate ang Chieftain na ito para sa coastal patrol at light transport missions. Cessna four fourteen A Chancellor. Medyo luma na itong model na ito, at hindi ganoon kalakas ang utility para sa military o Coast Guard. Pero posibleng interesado rito ang Philippine Army Aviation Regiment, lalo na kung gagamitin para sa training at light cargo missions. Gulfstream G three fifty. Ito ang isa sa pinakamahalagang asset sa listahan. Ang Gulfstream G three fifty ay isang medium-sized business jet na mas malaki pa kaysa sa Gulfstream G two eighty na binili noong panahon ni Duterte para sa presidential use. Ang P A F ay pwedeng gawing V V I P transport aircraft ito. Pero mas exciting ang posibilidad na i-convert ito bilang special missions aircraft, pwedeng lagyan ng electronic warfare o intelligence gathering systems, gaya ng ginagawa ng ibang bansa.
Kung mangyari ito, malaking leap forward ito para sa capabilities ng ating Air Force pagdating sa surveillance at electronic warfare. Kung titignan natin, halos lahat ng assets na ito ay may malinaw na pwedeng paggamitan sa ating mga uniformed services. Philippine Coast Guard direct na makikinabang sa Piper P A thirty-one, Bell four zero seven, Bell two zero six B three, Bell five zero five, at lalo na sa dalawang A W one three nine B. Perfect para sa search and rescue at coastal patrol. Philippine Navy pwedeng makinabang sa Agusta A one zero nine E bilang trainer o utility helicopter. Philippine Air Force malaking panalo kung makuha nila ang Gulfstream G three hundred fifty para sa V V I P transport o electronic warfare role. Kasama na rin ang A W one three nine B kung gagamitin para sa Presidential Fleet. Philippine Army Aviation Regiment posibleng interesadong kunin ang Cessna four fourteen para sa light missions o training. Kung pagsasamahin, ang mga asset na ito ay hindi lamang simpleng mga civilian aircraft. Kapag na-repurpose at na-upgrade, pwede silang maging bahagi ng mas malawak na defense at maritime modernization program. Pero syempre, hindi mawawala ang mga tanong. Una, paano mapupunta sa gobyerno ang mga air assets na ito? Dahil technically, private property sila. Maliban na lang kung may legal na proseso tulad ng forfeiture o donation, hindi basta-basta mapapasakamay ng A F P at P C G ang mga ito. Pangalawa, cost of maintenance. Kahit na libre pa itong makuha, hindi biro ang operational at maintenance expenses ng mga aircraft. Dapat may malinaw na plano kung paano popondohan ang fuel, parts, at training ng crew. At pangatlo, political will. Kaya bang gawin ng gobyerno ang hakbang para tiyakin na ang mga ari-ariang ito ay mapapakinabangan ng taong bayan, imbes na manatili lamang bilang pribadong luxury assets? Kung maisasakatuparan man, napakalaking tulong nito sa kasalukuyang modernization programs ng A F P at P C G. Hindi man sila state-of-the-art o brand new, pero strategic ang value nila. Halimbawa, kung madadagdagan ng search and rescue helicopters ang P C G, mas magiging mabilis ang kanilang pagtugon sa mga bagyo at aksidente sa dagat. Kung magamit bilang special missions aircraft ang Gulfstream G three hundred fifty, makakapasok ang P A F sa larangan ng electronic warfare na matagal na nating pangarap. At kung makuha ng Army Aviation Regiment ang Cessna, mas mapapalawak nila ang kanilang aviation training program.
Sa madaling salita, kung magagamit ng tama, makakatulong ang four point seven billion pesos na air assets para punan ang ilang critical gap sa ating defense at maritime security. Mga kababayan, malinaw na ang balitang ito ay hindi lang simpleng political expose. Maaari itong maging turning point para sa ating A F P at P C G kung maayos na mapapakinabangan ang mga air assets na ito. Ngunit gaya ng lagi nating sinasabi, hindi sapat ang pagkakaroon ng kagamitan, dapat may political will, tamang plano sa maintenance, at malinaw na strategy kung paano ito isasama sa existing fleets ng ating mga uniformed services. Kayo, ano sa tingin ninyo? Dapat bang kunin ng gobyerno ang mga air assets na ito at gamitin para sa bayan, o masyadong magastos ang maintenance at mas mabuting bumili na lang ng bago? Iwan ninyo ang inyong komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates tungkol sa defense at security developments dito sa Pilipinas at sa buong rehiyon. Maraming